Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, top N P A leader patay sa engkwentro sa Samar. P B B M pinabulaanan na may nangyayaring loyalty check sa hanay ng militar at pulisya. Kauna-unahang food bank sa Pilipinas inilunsad ng D S W D.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang isang top leader ng New People's Army o N P A sa isang engkwentro sa Barangay Cawayan, Catbalogan City, Samar. Kinilala ang leader na si Artemio Solayao alias Budil na pinaniniwalaang pinuno ng Squad two Yakal Platoon S R C Browser ng Eastern Visayas Regional Party Committee. Na-recover din ng mga tropa sa encounter site ang isang forty-five caliber pistol at ilang mga dokumento. Saad ni Brigadier General Leonard R. Lelina, commander ng eight oh first Infantry Brigade, ang pagkamatay ni Budil ay isang hudyat ng tuloy-tuloy na paghina ng puwersa ng N P A sa Samar. Itinanggi ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na nagsasagawa siya ng loyalty check sa mga miyembro ng militar at pulisya. Naglabas ng pahayag si P B B M sa gitna ng usap-usapan na ang mga idinaraos na command conference ng Pangulo kasama ang mga uniformed men ay mga hakbang upang matiyak ang kanilang katapatan sa kanyang administrasyon. Diin ng Pangulo, hindi nangyayari ang loyalty check at kanyang naririnig lamang ito sa media. Anya, nalilito rin siya kung paano matutukoy ang tinatawag na loyalty check. Matatandaang noong nakaraang linggo, dumalo si P B B M sa meeting ng National Peace and Order Council na binubuo ng mga matataas na opisyal ng seguridad ng bansa sa Camp Crame. Inilunsad ng Department of Social Welfare and Development o D S W D ang Walang Gutom Kitchen, ang kauna-unahang food bank sa Pilipinas. Sa ilalim ng Public-Private Initiative, maaari nang mag-donate ng kanilang sobrang pagkain ng mga restaurant, hotel at fast food chain para ipakain sa mga gutom na pamilya at individual. Ayon kay Social Welfare Secretary Rex Gatchalian, nagbabalak din ang ahensya na palawigin nationwide ang naturang programa. Matatagpuan ang unang site ng Walang Gutom Kitchen sa Nasdaq Building sa F B Harrison Street, Pasay City. Magbubukas ito alas sais ng umaga at magsasara sa oras na maubos ang supply para sa araw na yun. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.